Yes, mga par, so good morning everyone. So magang kay ganda rito sa Jeg mga par. So asikaso na tayo dito ng Honda Click. Makikita nyo is nag-inquire lang si Bossing ng 59 all stock. So kakabitan natin ito ng steel bore na 59 all stock mga par. Galing pang Taguig si Bossing, ayan si Bossing mga par. So asikaso tayo dito dahil may Aerox B1. So ayan, Honda Click na gagawing 59 all stock. So papalitan natin ng block na MTRT. So kakalasin na muna natin lahat ng dapat kalasin dito mga par. Tapos asikasuhin na natin yan para mabuo agad. Let's go! Honda Click mga par. So bali kung makikita nyo isunog oh, tutong yung laman loob. Dahil kung mag-change oil si Bossing is 2.5. So huwag nyo susundin yun mga par. Gusto nyo tumagal yung makina nyo, every 1,500 change oil. Mga stock ah. So syempre, ito na yung makina ni Bossing. Putok na yung head gasket. So papunta na to sa overheat dahil pumutok na yung cylinder head gasket. Tapos syempre ayan, may pagkalin yung kanyang loob ng makina. So nakalas naman na natin. So lilinisan na lang to. So gagawin dito is 59 all stock mga par. So bubunutin natin yung block dahil papalitan na nga to ng MTRT na block mga par. Ayan, so hirap pa bunutin. Ayun. Merong konting hairline. Konti lang naman. Ayan. So ayan oh, may hairline dito mga par. Ayan. So asikaso na yan dito sa Jeg mga par. Abangan nyo ito pag nabuo 59 all stock na Honda Click. Let's go. So bali nalinis na natin yung cylinder head ng Honda Click 125. So gagawin 59 all stock mga par. So ayan, malinis na yung kanyang cylinder head. Ito yung kanyang cylinder head. So papalitan natin yan ng 59. So block na steel bore na pang 59 mga par. So MTRT, tapos MTRT na valve spring, tapos RS8 na valve seal, tapos ejector mga par. Ayan. Tapos cam gear na adjustable, tapos syempre pitch bike na cam mga par. So ayan, bali bubuuin na lang natin ito cylinder head, tapos isasalpak na natin yung block dude sa may Honda Click na gagawing 59 all stock mga par. So mamaya abangan nyo to, let's go. So, ang daming asikaso natin ngayon dito mga par. So bumalik na si Christian, One Eye Jack, so NMAX, baba makina, ayan. So shoutout sa may-ari nito, Birador. Ayan, nangyayari sa NMAX mo.
Nangaasar ka kasi kaagad eh.
Ayan, so kakabulang na ito, tapos sira na yung rocker arm mga par. Ito na yung 59 all stock mga par na Honda Click, galing pang Taguig. Ayan si Bossing mga par, galing Taguig. I-degree na lang yan ni Boss Eman at susukatan ng compression ratio. At syempre, ayan mga par, umpisa niya ng i-degree yung 160cc na 59 all stock mga par. So kinabitan ng MTRT na block. At syempre, ito na yung head niya. Pinalitan na natin yung internals ng head. Ayan. So daming asikaso tayo dito ngayon mga par. So nandito yung kapatid ni Saki Boy. Anong asikaso yan? On the beat?
Ayan, yung kapatid ni Saki Boy. Saki Boy, dito yung brother mo. Ayan. So, asikaso na yan dito sa shop, mga par. Let's go. Yon, Honda Click, mga par. So, tanghalian. Ayan. So, food trip na sila JM, mga par. So, 59 all stock Honda Click. All goods na yung 59 all stock, mga par. So, kinabitan to ng MTRT na block na 59. Tapos, stock head, stock throttle body. So, ang pinalitan sa head is pitch bike na cam, valve spring na MTRT. Tapos, syempre, mga par, is palit din ng cylinder head gasket, injector, tapos valve seal. Ayan, mga par. So nilinis na rin natin yan kanina. So bali umaandar na siya. Birahin ko lang muna siya. Ayan o. So patay natin kung one click lang ba. Ayan. So the moment of truth, mga par. Ayan. Paandarin natin. Yon. So one click yung Honda Click na 160cc na 59 all stock, mga par. Ayan. So kumakain na sila JM at si James. Ay! Ay! Ayan na, susubo na. Yon. <laughs> Yon, so all goods na tong galing Taguig, mga par. Ayan, sa likod ni Christian, si Bossing. So all goods na tong 59 all stock ng Honda Click. So yun lang, mga par. Maraming maraming salamat sa lahat na sumusuporta sa Jack. At syempre, lagi mag-ingat. Peace out!